Ay tumanggap ng update mula po dyan sa Region five, bunsod po ng epekto ng Bagyong Kristine. Sa kabilang linya po ng atin pong komunikasyon ang tagapagsalita ng Office of the Civil Defense Bicol Region, si Gremil Alexis Naz. Magandang uh, maulang tanghali, Gremil, sa inyo dyan sa Bicolandia.
Hello sir at uh, magandang hapon po sa lahat ng mga nakikinig po sa atin ngayon.
Opo. Opo. Welcome sa D W I Z L U Channel twenty-three. Gremil, kamusta na ang sitwasyon dyan sa uh, Bicol?
Sa ngayon sir ay nakakaramdam po kami ng mga pag-ulan dito po sa iba't ibang parte ng Kabikulan, uh, lalo na po dito sa northeastern side po ng aming region sir.
Mm-hmm. Saang uh, partikular na lugar yung mga nalubog sa baha uh, bukod dyan sa Camarines Sur, uh, Gremil?
Sa ngayon sir, may mga natatanggap po kaming report, lalo pati na rin po sa social media ng mga flooding sa uh, Catanduanes, Sorsogon, Albay, and Camarines Norte and Masbate. Pero hinihintay lang po namin sir yung official situation report ng mga local D R M Os para maisabay po namin sa aming official situation report po.
Opo. Mm-hmm. Meron na bang mga naiulat o uh, mga impormasyon kayo na natanggap na merong mga naapektuhan itong mga flash floods or possible landslides at uh, dyan sa mga mga apektadong lugar, lalo dun sa mga mabababang lugar at dun sa mga tabing dagat?
Sa ngayon sir, wala pa naman po sir na uh, pinapadala sa amin na official information po sir ang mga L G Us sa mga naapektuhan po ng flooding. Pero may mga natang, may mga nakuha po akong impormasyon na may mga L G Us na pong nagsisimula din na po ma gumawa na po ng mga hakbang gaya po ng evacuation ng mga affected residents po.
Preemptive evacuation ba, uh, Gremil? Ganon?
Ay, hindi sir, uh, evacuation na sir since talagang nararamdaman na rin namin yung pag-ulan sir.
Uh, evacuation na. Okay. Okay. Alright. May uh, kanina mayroong uh, pag-uulat si Melvin Machado dyan sa Camarines Sur. Uh, yung supply ba ng kuryente dyan sa particular dyan sa may bahagi ng Naga sa mga karatig bayan, naibalik na? Kasi kanina nagbandang uh, alas singko nawalan ng uh, power supply. An an anong update doon, Gremil?
Uh, wala pa po sa amin sir na pinapadalang information sir si C D R M O Naga about that sir. Pero after this sir ay uh, tatawagan ko po yung sa C D R M O Naga and i-Viber ko po.
Opo, um, baka meron ho kayong iba pang mga, kasi yung iba natin mga kababayan nagpa, nagpo-post dito sa uh, social media, particular sa Facebook, medyo nakakaranas na sila ho ng epekto ng uh, bagyong uh, Kristine. Baka meron ho kayong mga additional ho, mga karagdagan pa ho, mga payo, mga abiso, o kaya panawagan po sa ating po mga kababayan, mga uragon na apektado o maaari po maapektuhan ng uh, pag-ulan o kaya ay uh, landslide dulot ng bagyo.
Ah, sa lahat po ay kapag tayo po ay uh, hinihikayat na lumikas ng ating mga lokal na gobyerno ay tayo po ay sumunod sa evacuation protocols dahil ito po ay ginagawa natin para ma-ensure na ligtas po ang lahat. And sa mga outside Bicol region naman po na may biyahe, nababiyahe po papuntang Visayas or Mindanao ay um, pwedeng ipagpaliban po muna natin dahil wala pong biyahe ang mga RORO dito po sa Kabikulan dahil po sa T C W S po.
Oo. Walang, ah, okay. So walang biyahe. Ah, pat, eh yung sa ano pala, ah, Gremil, tama-tama, buti nabanggit mo. Yung ah, mga flights,
Ah, sa mga flight, sir, yun po yung kino-confirm ng operation center po namin. Pero yung atin po naman mga stranded po, sir, umabot na po as of twelve noon ngayon, two thousand four hundred fifty katao po, sir.
two thousand four hundred fifty. So yan ba ay, ah, ah, ano na yan, total na yan, sa buong Bicol na yan, ano? Sa pinakamarami?
Yes po, sir. Total na po ito, sir, sa buong Bicol and yung may pinakamalaki po ay sa Matnog na nasa one thousand one hundred forty-three katao po, sir.
Ayun. One, one thousand one hundred forty-three. Nako, sige.
Yes po, sir.
Ah, haba, ma- maigit ah, may ah, supply pa ng ah, kuryente dyan at ah, nakakausap ka, ah, ka pa namin, Gremil, dahil malinaw-linaw pa ang iyong signal. Ah, additional na lang, ah, baka meron yung mga pangangailangan pa ninyo, ah, Gremil, just in case ah, worst comes to worst ay dumating na nga tayo doon sa ganong sitwasyon.
Um, sa atin naman pong mga anticipated needs ay yung dati lang po na amin pong um, sinasabi po para sa lahat, if ever po uh, willing pong tumulong ay yung food and non-food items po na pwede po nating maibigay, lalo na po sa mga lugar na um, heavily affected po.
Food, oo. Alright, nako. Sige, mag-iingat kayo dyan, uh, Gremil, sa Bicol. At uh, maraming salamat uh, from time to time uh, kung makakakuha kami ng update sa inyo habang malinaw-linaw pa ang uh, signal at uh, makapagpadala kayo ng uh, inyong mga uh, larawan o kaya yung mga video mula dyan sa Bicolandia. Mag-ingat kayo, uh, Gremil. Magandang hapon. Maulang hapon.
Thank you very much po, sir.
Salamat po. Alright, si Ginoong Gremil Alexis Naz po yan, ang tagapagsalita po ng O C D O, Office of the Civil Defense Region uh, five.